Tara at pag-usapan natin ang dalawa ni Paulo na nag-coffee sa labas. At makikita mo na talagang si Paulo pa ang nag-video. Grabe, mahal na mahal na talaga nila ang isa't isa.
Welcome to Crom Cee Story.
Kanina nga lang ay in-invite ni Paulo si Kimmy para magkape at sulitin ang time habang nasa ibang bansa pa silang dalawa. Nakakagulat nung nilabas yung kape at tinapay, as in sobrang laki, gagaya ng pagmamahal ni Kimmy kay Paulo na sobrang laki. Nakakatuwa ang dalawa at talagang si Paulo pa ang nagvideo habang pinapasok ang kape at tinapay na kanilang pagsasaluhan. Nakaka-inlove yung ganitong couple. Pati nga fans sobrang natuwa. Sabi ni Cora, ni Sia, happy together. You beside always. Nakasmile ang photographer. Happy at napakaraming kape na pang ilang person ang iinom. Paano kaya uubusin? Happy birthday lang, Kim Chiu. Hindi para maglasing sa kape. Love you. Stay safe. Ingat lagi. Sabi naman ni Mami. Kaya pala, ang laki din ng ngiti ni photographer kasi nakangiti din ang kaharap. Sabi naman ni Geraldine, huwag na tayong magtalo kung sino ang nag-video kasi hahaba ang usapan at lalamig ang kape. Sabi naman ni El Garcia, inaantay ko talaga ito kung kailan i-post ni Kimmy. Haha, Diyos ko, nakakakilig lalo na kung alam mo kung sino pa ang photographer niya. Nakakatuwa ang dalawa at kung saan saan sila napupunta. Enjoy lang ang life, Kimmy, habang mayroon pa kayong time dyan sa ibang bansa. Kasi pagbalik nyo ng Pilipinas ay wala na kayong time. Back to work na kayo. God bless. Yan lang naman ang chika natin ngayon. Halina't mag-like, share, and subscribe. Maraming salamat.